Papunta tayo ngayon sa may kambingan. Kumustahin natin yung kambing na kinagat kahapon ng baboy. Meron kaming kambing na nanganak ng twins, kaya lang naabutan nito oh. Ito yung baboy na humila kahapon. Mabango kasi yung kambing pagkabagong panganak pa lang. Hinila niya kahapon, sisilipin natin ngayon kung kumusta na yung kambing. O, yung ibang kambing nandito. Ito yung mga buntis na kambing at may mga, ito malaki na kina yung anak nito. Ito hindi na kinakain ng kambing, ng baboy yan. Kinakain ng kambing, kinakain ng baboy, yung mas maliliit pa, yung bagong panganak pa lang. Silipin natin dito. Ayan, wala. Yung ibang kambing natin may mga gumagala na rin doon sa damuhan. Uy, hala. Wala na nga oh. Sayang. Yan oh. Ah, na, nakahiga na talaga siya. So kahapon kasi dito siya hinila oh. Diyan sa ilalim dito. Ayan. Eh nilagyan na lang namin ng takip yan, dinagdagan ng kahoy. Para hindi na mahila. Hinila siya kahapon ng baboy. Buti nandito kami. Hinabol ko, buhay pa yung kahapon. Eh yun, nung hinabol ko, dalawang beses kasi yan kinagat ng baboy. Umabot yan hanggang doon sa unahan. Yan oh, sa may hagdanan. Umabot yan sa may hagdanan banda. Tapos hindi na siya makatayo nung kinuha ko. Nako, kaya kailangan talaga wag nating isama yung baboy sa mga kambing, lalo kung mga anak na. Ayan, buti na lang twins ang anak niya. May natira pang isa. Ayan, kaya ang ginawa natin, tinakpan na rin natin yung ilalim. Oh, yung hindi na makakalusot dyan yung bibig ng baboy. Kasi minsan pag dumidikit yung mga maliit na kambing natin sa gilid, hinihila yan ng baboy. Yung kanina nakita ninyo, yun yun. Oh. Sayang, oh, namatay. Ito pa naman yung mas malaki. Tsaka babae ito. Ang babae itong dalawang twins na to eh. So buti na lang may tira pang isa kasi twins ang anak niya. So at least may dididi pa. At uh, babawi naman yan. Mas tataba na yan kasi siya lang mag-isa. Focus doon sa pagdede. So ito lang yung natirang kambing dito. Yung iba na doon sa kabila. Pag ganito kalaki, safe na yan. No, kapag medyo malaki na to, after mga ilang linggo, safe na rin yan. Hindi na yan kinakain ng baboy. Pagka ganito lang kaliliit, kakalabas pa lang kasi ito kahapon. Kaya yun yung talagang pinag-iinitan ng mga baboy. Kasi mabango sa kanila pang amoy. Ayan, no? Kaya talagang panglitson talaga ang baboy, no? Ang kambing, naawa pa ko pagbebenta eh.
Ayan oh. Oh, kasi mababait ang mga kambing. Oh, yung pinakamaliit na ang naiwan, babae din naman. Ayan, saka oh, medyo maliksi din naman siya. So ayan, focus na lang siya mag-isa dyan sa didi ng nanay niya. Now, marami pa naman tayong aabangan ding mga anak kasi ito, buntis din yung nasa ibabaw. Tsaka yung mga nandun sa kabila. Yan, buntis din yung mga kambing natin dyan. So antayin na lang natin pag nanganak yan sila. So ito. Itong iba. Malalaki yung lahi na rin yung mga anak nila. No, kasi yung barako na pinapalahi natin ito. Ito nandito. Yan, si Minggoy. Oh, ito yung mga kakapanganak pa lang tong dalawa. Pero malaki na mga anak nito. Yan, may mga kuwan tayo dyan, oh. Mga, mga bisiro. Oh. Itong black, buntis na rin yan. So ayan yung mga anak ko, tatlo. Ayan, oh. Tapos may buntis tayong isa pa dyan nasa likod. Oh, ito, bagong anak na yan, lalaki. Tapos doon sa likod, may dalawang anak dyan, babae at lalaki din yan. Ayan, oh. Ayan, sana maparami natin tong mga alaga natin. So minsan talaga may mga ganong sitwasyon, pero matuto tayo doon, no? Ah, hindi natin maiwasan yung ganon. Talagang inihiwalay na nga namin yung kambing. Ang group ng kambing dito na sa kabila sila pag kumain. Tapos yung baboy doon sa likod. Kaya lang, nasalisihan pa rin. Dinukot ng baboy yung kambing. No, kaya ayusin pa natin itong mga butas-butas na maliit dyan. Kailangan hindi na yan ma ah, hindi na makakalusot yung bibig ng baboy dyan. Kasi pag yung kambing na maliit, yung kakapanganak pa lang at gumilid dyan, eh delikado. No, so ayan yung ating magiging bagong setup. Ah, learnings yan dito sa pag-alaga natin. So ayan po, muli po, maraming salamat po sa inyong panonood.